Nakaramdam ng matinding pagod si Nazaleya nang matapos gawin ang mga props na gagamitin sa street dancing competition. Hindi siya magpa-practice kaya inasikaso na lang niya ang mga props bilang isa sa mga officers ng college nila. Kinabukasan na rin ang opening ng rodeo night. Naisip niya kung makakasali ba si Brix. Walang tigil ito sa pagpa-practice. 2 araw nang halos ito hindi ito nagpapahinga. Nang matanaw niya ito kanina sa coral fence kung saan ito nagpa-practice ay nakita niyang kaya nitong patakbuhin ang kabayo. Mabilis matuto ito. Subalit hindi raw nagtatapos ang misyon nito. Kailangan pa itong hulihin at itumba ang batang baka. Hindi yun madali, ngunit ano ang gagawin niya sa isang taong determinado? Bakit nandito pa kayo? Hindi ba may date kayo kasama si Brix? Tanong niya nang makitang nasa salas sina Odessa at Bambina. Hindi na kami matutuloy. Thanks to you. Pasik na wika ni Bambina. Nag-collapse si Brix sa sobrang pagod. Kasalanan mo kapag may nangyaring masama sa kanya. Mangiyak-ngiyak na sabi ni Odessa. Nakita niyang pababa ng hagdan ng kanyang ama, kaya patakbong sinalubong niya ito. Pa, totoo ba na nag-collapse si Brix? Marahang tumango ito. Napagod siya dahil mula kahapon pa siya nagpa-practice, ni hindi na nga siya kumain. Kaya kanina sinundo na siya ni Jeff para maghapunan. Bumagsak na siya habang pasakay sa jeep. Nasa kwarto po ba siya? Pwede po bang puntahan? Tanong niya kahit paano ay concerned siya sa binata dahil siya ang humamon dito. Nagpapahinga pa siya. Binabantay ng kuya mo sa guest room. Nang dumating siya sa guest room ay nakasandal sa dingding ang kuya niya habang binabantay ng natutulog na si Brix. Kuya, ako na ang magbabantay sa kanya. Hindi na siya makakasali sa rodeo. Bahala ka kung di mo tanggapin ng maayos si Angeli. She's coming tomorrow whether you like it or not. Wika nito sa malamig na boses. Tama na sigurong pinahirapan mo ang kaibigan ko. Kuya, galit ka ba sa akin? Ni minsan ay hindi pa nagtampo o nagalit ang kapatid niya sa kanya, subalit sa pagkakataong iyon ay halos hindi siya tinitingnan nito. No, kasalanan ko ang lahat. At si Brix ang nahirapan dahil sa akin. Ginawa niya ang lahat para sa pagkakaibigan namin. Nang nandito na kami sa Bukidnon, saka ko sinabi ang plano ko. Ayaw niya noong una, pero ginawa niya para tulungan niya ako. And I think he really likes you. Kahit naman yata sinong babae pwede niyang magustuhan. All I can say is that he is a good friend. Gusto ko lang namang maging masaya. Siguro nga mali ang paraan ko, pero ikaw ang iniisip ko. Gusto ko rin magka-boyfriend ka para... Kuya, huwag na nating pag-usapan yan. Putol niya sa sasabihin nito nang marinig nilang umungol si Brix. Dinalahan ito ng kuya niya. Jeff, bakit nasa kwarto ako? Hindi ba nasa field pa ako kanina? Natumba ka pagkatapos ng practice mo. Sabi ng doktor, magpahinga ka muna. Kailangang bawiin mo.
Ang lakas mo. Kuya, magpapakuha ako ng pagkain, sabi niya. Hindi, ako na ang kukuha. Bantayan mo siya, anito. Maasikaso ito kahit sa kanya. Ito mismo ang kumukuha ng mga pangangailangan niya kapag may sakit siya. Ganon din pala ito kahit sa kaibigan. Sinubukang bumangon ng binata pero pinigilan niya ito. Huwag ka munang bumangon. Baka makasama sa'yo. Hindi pwede. Di ko pa kayang humuli ng baka sa lubid. I need to practice some more. Kanina muntik ko nang mahuli. Bukas na ang rodeo night. Huwag mong sabihin na sasali ka pa rin doon. Naghahanap ka ba talaga ng sakit ng katawan? Hindi niya mapigilang magtaas ang boses. Di ka nagpapahinga at kumain sa kapapractice mo. Tapos magkakasakit ka. Ako ngayon ang sisisihin ng lahat. Ngayon magpipilit ka pa. Nagpapaawa ka ba o gusto mo akong mapahamak? Nasalya, inaaway mo pa rin ba siya? Tanong ng kuya niya nang bumalik ito dala ang tray ng pagkain ni Brix. Napahamak na nga siya dahil sa'yo. Mag-sorry ka. Nakaramdam siya ng pagrerebelde. Kailangan ba talaga niyang mag-sorry? Hindi naman siyang nag-utos kay Brix na sumali sa rodeo. Pwede namang tumanggi ito sa gusto niya. Ngunit ito ang nagpilit. Kung siya nga ang may kasalanan, siya mismo ang magsusorry. Pero hindi siya mapipilit na gawin yun. Si Brix ang humanap ng sariling sakit ng katawan. Hindi niya kailangang mag-sorry. Ako ang may kasalanan nito at ako ang may gusto nito. Wika ni Brix, huwag mo na siyang sisihin. Muntik ka nang mamatay dahil sa kapritso niya. Kung di pa kita sinundo, baka nalaglag ka na sa bayo at tinapak-tapakan. Mabuti nga natumba ka lang dahil sa sobrang pagod. Wika ng kuya niya. Basta hindi ako nagsimula nito, giit niya. Masaya ka ba na may nasasaktang ibang tao? Galit na tanong ng kuya niya. Noon lang niya nakitang nagalit ito. Sarili mo lang ang iniisip mo. Jeff, huwag ka ngang magalit kay Nasalya. Sasali pa rin ako sa rodeo bukas. You will see, mapiprepare ko rin ang calf roping. Kampanteng wika ni Brix, nakikita niya na gusto nitong tulungan ng kuya niya. Dito ka lang sa higaan mo hanggat hindi ka gumagaling. Mariing sabi niya, huwag kang magmagaling, di ka sasali sa rodeo competition. Pero may kasunduan tayo. Ipinadyak niya ang pasasig, saka nilingon ng kanyang kapatid. Kuya, pumapayag na akong dalhin mo rito ang girlfriend mo. You are right, selfish ako. Gusto kong masolo ang atensyon ninyo ng papa, kaya di na kita pipigilin kung seryoso ka. Tuwang-tuwang niyakap siya ng kuya niya. Thank you, Nasalya. Di naman mababawasan ang pagmamahal ko sa'yo kahit mag-asawa pa ako. Nilingon nito si Brix. Did you hear that? Di mo na kailangang sumali sa rodeo. Umiling si Brix. No, sasali pa rin ako. I still want that date. Hindi siya makapagsalita habang nakatitig ito sa mga mata niya. Seryoso ba ito? Gusto niya siyang i-date nito? Nagtago siya sa likuran ng kuya niya. Pakiramdam kasi niya ay tutunawin siya ni Brix sa mga titig nito. Hoy, dyan ka lang. Ban ka sa mga kabayo at sa mga baka. At paano ang date natin? Tanong ni Brix. Gusto niyang awayin ito pero ayaw niyang mapagalitan siya ng kapatid niya.
Kuya, patigilin mo yung kaibigan mo. Ilayo-layo mo sa akin yan kung ayaw niyang sumain. Pagkatapos ay saka nagmamadaling lumabas siya sa kwarto ni Brix. Sapo niya ang dibdib habang habol ang hininga. Ano ba ang nangyayari sa kanya? Tinitigan lang naman siya ni Brix ay natutuloy na siya. Hindi lahat ng babae pwedeng makuha nito, lalo na siya. Ang gusto niya ay yung totoong lalaki. At dahil hindi na ituloy ni Brix ang paglaban sa rodeo, wala itong kahit anong napatunayan sa kanya. Mapanganib ang lalaking katulad nito. Welcome home, Kuya Jeff and Ate Angeli. Bati ni Nazalia nang makasabay sa pagkain ng dalawa. Sa wakas ay nabuo ng pamilya ni sa tulo niyang paninirahan ng mag-asawa sa asyenda. At excited na rin siya dahil sa wakas ay magkakaroon na siya ng pamangkin. It's about time you stay here, wika ng kanilang ama na mukhang nakahinga ng maluwag nang bumalik ang kapatid niya sa Bukidnon. Matagal ka na rin hinihintay ng asyenda para pamahalaan mo at wala akong plano na dalaw-dalawin lang ang apo ko sa Maynila. Isa siyang di Saavedra. Dapat ay dito siya isilang at lumaki. Gusto ko rin naman siyang alagaan. Yun nga po ang sinabi ko nang malaman kong buntis ako pa. Wika ni Angelina na lalong gumanda ngayong 3 buwan ng buntis. Hindi ideal na sa lugar ng Stallion Riding Club para sa magiging anak namin. Miyembro ng eksklusibong Stallion Riding Club ang kapatid niya. Isa yung riding club kung saan pawang mayayaman at sikat na lalaki sa Pilipinas lang ang maaaring maging miyembro. Mukhang nalibang doon ang kapatid niya kaya mas pinili nitong manirahan doon kaysa ang umuwi sa Bukidnon. Magkakatulong na tayo sa pamamahala ng hasyenda, kuya. Excited na sabi niya. Namiss din naman niya ang kapatid niya at kapag nagkapamangkin na ako, ako mismo ang mag-aalaga sa kanya. At ano, tuturuan mo kung paano manakot ng mga trabahador natin. Umiiling na wika ng kanyang ama. No, Nazalia, hindi ko yun papayagan lalo na kung babae ang magiging apo ko. At dahil nandito ang kuya mo, di mo na kailangang tumulong sa asyenda. Mula ngayon kay Jeffrey na maghihintay ng utos ang mga tauhan natin. Papa, bulalas niya. Ano pa ang silbi ko rito? Buong buhay niya inilaan niya sa pamamahala sa asyenda. Pagkatapos ay bigla siyang mawawala ng karapatan. Dumating lang ang kuya niya ay may itsapwera na siya. Magbakasyon ka. Dumalaw ka sa lola at lolo mo sa States. Hindi hindi ka na nakakalabas ng asyenda. Magbibiyahe ka naman. Wika ng kanilang ama. Lumabi siya. Dito ko lang naman gusto. Sa asyenda na iyon siya ang sinusunod. Sanay na siya sa buhay ron. Kapag umalis siya, kahit pabakasyon lang, parang pinutulan siya ng pakpak. Mag-asawa ka na lang o mag-boyfriend. Nangingiting suhestyon ni Angeli. Mawawala rin sa isip mo ang asyenda kapag nagka-boyfriend ka. Ayoko, matinding tanggi niya. Hindi ako interesado. Napailing na lang ang kanilang ama. Di ko na nga alam ang gagawin sa batang iyan. Lahat ng lalaking dadalaw rito, sinusungitan at hinahamon ng suntukan. Talagang wala ng lalaking babalik dito. Tumingala ito. Tiyak na nagagalit na si Genoveva ko sa langit kung bakit ganito lumaki ang unika iha namin.
Nanghaba ang nguso niya. Pa, walang mali sa akin. Kung magsasalita kasi ito ay parang freak of nature siya. Tumikhim ang kuya niya. Kanina pa ito masyadong tahimik. Pa, pwede po bang bigyan pa niyo ako ng 2 o 3 buwan? May aayusin lang ako sa Stellium Riding Club. Tutal mas sanay naman si Nasalya dito. Hinawakan ni Angeli ang kamay nito. Jeff, napag-usapan na natin ito. Ano ba ang problema? Tanong dito ng kanilang ama. Akala ko ba naayos mo na ang lahat sa riding club bago kayo pumunta rito? Naipagbili na namin ang villa pero ayaw niyang isuko ang party niya sa Lakeside Cafe and Restaurant. Wika ni Angeli at matalim na sinulyapan ng kuya niya. Hindi rin kaila sa kanya na kaya gusto ni Angeli sa hacienda ay dahil maraming magandang babae sa riding club. Mga babae na papatol kahit sinong lalaki para lang magkaroon ng maraming pera. O lalong sumikat. Walang pakialam nga ito kung may asawa man ang isang lalaki o wala. Pero kailangan ako ni Brix sa cafe. Kabibili pa lang ng business namin. Di niya kakayanin na ayusin ang lahat ng plano ng mag-isa lang siya. Kailangan pa rin niya ang tulong ko. Matagal na naming pangarap na magkaibigan ang restaurant na iyon. Giit ng kuya niya. Walang problema. Ipadala mo si Nasalya. Wika ng kanilang ama. Papa, no. Nanlaki ang mga matang tutol niya. Hindi siya tatapak sa labas ng hasyenda. At lalong hindi siya lalapit kay Brix na yun. Hanggang ngayon ay mainit pa rin ang dugo niya rito. Magugustuhan mo sa riding club, wika ni Angeli sa magaang na boses. Ang riding club was indeed a paradise, but it was not her paradise. Pakiramdam niya ay hindi siya safe doon, lalo na at naroon si Brix. Maayos naman ang trabaho ko rito pa. Sinusupervise na lang ninyo ang lahat ng desisyon ko at wala kayong nirareklamo. Apila niya. Wala naman akong problema sa iyo, iha. Pero sa palagay ko napapagod ka rin sa trabaho dahil nagiging masungit ka na sa mga tauhan natin. Hindi na sila masyadong makahinga. They are not as perfect as you are. Tutal ay wala ka namang gagawin dito sa hasyenda. Bakit hindi mo subukang tulungan ang kapatid mo? Umugong ang mga tenga niya. Parang wala nga na siyang silbi. Itinataboy na siya. Paano naman ang mga pinaghirapan ko rito? Hindi ako umalis dito sa hasyenda noon pa man dahil dito ko gusto, giit niya. Nobody asked you to. Kahit kailan dito kita pinilit sa responsibilidad. Ang Kuya Jeffrey mo ang dapat na namamahala rito. Lumungkot ang mga mata ng kanilang ama nang pagmasdan siya. I wish you had your mother feminine grace. Kasalanan ko ito kung bakit mas naging barako ka pa sa kapatid mo. Nanikip ang dibdib niya sa sama ng loob kaya hindi siya kumibo. Nang matapos ang tanghalian ay pinili niyang umupo sa harap ng swimming pool para magpahinga. Hindi patas iyon. Sa isang iglap ay wala nang pinaghirapan niya. Galit ka ba kay Papa? Tanong sa kanya ng kuya niyang lapitan siya. Nakakapagtampo lang. Nawala ang lahat sa akin sa isang iglap lang. Alam mo naman kung gaano ko kamahal itong asyenda. Umupo ito sa tabi niya at inakbayan siya. I'm sorry, pero sa ngayon iyon lang ang pinakamagandang magagawa natin. You will manage my restaurant and I will stay here. Huwag kang mag-alala, hindi malulugi ang asyenda sa kamay ko. Paano naman ang kaibigan ko mo? Di ko makakasundo yun. Tumawa ito. Walang problema kay Brix, basta negosyo. Saka ikaw lang naman ang masungit sa kanya. Brix is nice.
To every woman in sight. Dugtong niya at saka humalikop. Basta, di ko pa rin alam kung pagbibigyan kita. Kung mapapalago mo ang restaurant, ako mismo ang magsasabi kay Papa na dapat ka nang ibalik dito sa asyenda. Namilog ang mga mata niya at niyakap ito. Talaga kuya, salamat. At mas matutuwa si Papa kung magdadala ka na ng boyfriend pag-uwi. Hinampas niya ito sa braso. Nakakainis ka kuya, basta titiyakin ko na babantayan kong mabuti ang business mo. Kaya huwag gagawa ng kalokohan si Brix dahil babaliin ko ang mga buto niya.